Hello mga kabakal, ayan, meron na naman po tayong gawa. Pinapauna nga po pala to. Ayan, tignan nyo po gaano kakapal ang bakal na to. Ilang araw po kayang hihinangin ito. At pinapainit ko na nga po pala dito ang ating project. Ayan guys, pinapainit na po natin ng buo para matagal po siyang lumamig at tuloy-tuloy po ang ating hinang. Bali, rurutpasan po natin lahat yan, paikot, bago po hinangin lahat yung mga may bevel na yan. Napakatagal nga po palang painitin yung bakal na yan. Napakakapal po kasi. Siguro inabot po ako ng kalahating oras bago ko natapos initin lahat. Kita nyo naman po, paikot-ikot po ako dyan. Hanggang ilalim, hanggang taas, pati po loob. Para pag inikot po, pwede na po ulit siyang hinangin. Para hindi na po tayo paulit-ulit ng pag-iinit. At inuumpisahan ko na nga po palang rotpasan dito. Bali natapos ko na nga po pala yung kabila niyan. At dyan na lang po yung titirahin ko. At pagkatapos po dyan, iikutin po yung block na yan. At mapapansin niyo po, pinipindot-pindot ko po yan. Nandyan na po yung adjustan ng voltahe at saka amperahe sa may handle.
At eto na nga mga kabakal, natapos na po nating patagusan. Ayan, pwede na pong tirahin yung loob. At nang maibaliktad na para matira na po yung nasa itaas.
Hello mga kabakal. Medyo na-surprise ako. Ayan. Ito yung chipper. Tapos ito yung ano, yung torch. Ex- may extension. Grabe, napakahirap. Ayan. Aray. Ayan. Tinira ng ano yan, yung welding inspector namin. Tapos yung kabila, ayan, tinira ko. Medyo nahirapan ako ng konti. Gawa ng masikip. Yan, tignan natin sa kabila. Ay, mainit. Ayan, para kuweba. Tirahin natin yung kabila.